Nagugupit kami ng mga number kasi may may raffle kami bukas. Merong limang rice cooker na gabur, ah, hot pot, no? Ang dami pwedeng paggamitan mo, no?
Talagang talaga naman, swerte makakapili na to.
Yes, tapos may cellphone na ipaparapol bukas.
Guys, so bukas po birthday niya dun sa malapit. So ayan. Hindi po yan makalakad pero nagpapakilay.
Okay na kami. Hindi lang na, hindi pa namin sure yung mga lalaki.
Hmm, sige po.
Kuya, okay.
Ay, ngayong araw, isi-share ko sa inyo.
Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin.
Ah.
Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hi mga repatids! Good morning! So ngayong araw po ay birthday ng mama ko, sixtieth birthday. At ngayong araw ay hindi niya alam na may sorpresa kami sa kanya. Pangarap niya talagang magkaroon ng ano ng engranding birthday. So dahil naging lucky charm namin siya sa Facebook, dahil kundi dahil din sa pagsampal niya sa akin,
Ay, pangit ka din kasi ina kita!
hindi din dadami ng follow, yung followers namin sa Facebook. So ito na din yung pasasalamat namin sa kanya ng mga repatids sa ngayong kaarawan niya. So may hinanda kami nga medyo medyo ah, medyo engranding birthday celebration para sa kanya.
Meanwhile,
Let's go guys. Ayan, naaarawan ka na. Ilang araw ka nang di naaarawan, ma.
Okay.
Namamaho ka. <laughs> Ayan. Happy birthday, ma! Kantahan daw, kantahan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ay, ah, excited ka na sa Jollibee party mo mamaya, ma.
Sayaw mga choy, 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 mga choy, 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 mga choy, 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 choy.
Maganda yon Jollibee party, di ba? <laughs> Oh, anong wish mo ngayong birthday mo, ma?
Bata. Hindi, siyempre gumaling na ako.
Mawala na yung sakit ng hita mo.
Oo.
So, para mawala yung sakit ng hita mo, alam mo may solusyon na ako dyan. Putulin ang hita. <laughs> Putul- Oo, di ba?
Sampaan na lang?
So, ready ka na mamaya para sa ano? Sa swimming. Swimming lang yung kayang ibigay mo. Pasensya ka na, ha? May kuto ka yata.
Sa susunod, in grande.
Bola lang yan.
Hmm, next sa ano mo, eightieth birthday. O kaya one hundredth birthday mo, ma.
Buhay pa kaya ako?
Buhay.
One eternity later.
Papunta na kami sa birthday uh, sa malapit, guys. Excited ka na, ma? Uy! Hi kayo, guys.
Nahilo ka ba? Wait lang, iupo ka namin.
Japan. Yeah,
Kaya mo ba? Wala na eh.
Ayan, okay na. Hindi ka na nahihilo. Tubig daw po muna, tubig. Huwag na. Okay lang.
Ladies and gentlemen, let us all welcome our birthday girl, Mommy Josephine! Palakpakan po natin. Looking so wonderful, looking so beautiful. <laughs> Ang bilis ng transformation. Palakpakan po natin, Mommy Josephine!
Hi! Sila po masasabi ko, ang gaganda niyo po ngayong gabi. Ayan, um, una po, maraming maraming sa... Una, happy birthday sa aking nanay. Ito ang regalo ko para sa'yo. So, uh, si Mama ang lucky charm ko. Kung di niyo po alam, siya ang unang video ko na dila. Sinampal niya ako kaya ngayon, five hundred thousand followers na kami sa Facebook. So, siya ang la... Oh, ba't umiiyak? <laughs> So, yun po. So, maraming salamat po. Pasensya na po kayo kung iba po sa inyo nakatayo. Pero pinapangako ko po lahat po kayo tayo. Makakakain po tayo lahat dito. So, meron po upuan din sa baba. Ayan. So, pasensya na po. Uh, medyo masikip to kasi ma- medyo madalian po. Pero unang-una po, maraming salamat po kay Lord kasi dinala po nila kayo dito ng ligtas at may ngiti at uh, maraming salamat po sa pakikiisa nyo sa pag-celebrate namin ng birthday ng nanay ko. Kahit naka-wheelchair po siya. So, yun. So, talagang ano, talagang blessing po yung uh, sixtieth birthday niya. And happy birthday, ma. Mag-enjoy ka sa birthday mo. And salamat din po sa mga kapatid ko. Hindi lang po din dahil sa akin to, sa mga kapatid ko din sa tulong nila.
Here I go! Palakpakan po natin. Thank you so much.
Ito po, totoo, lahat ng may number five. Lahat ng may number five, taas ang kamay. Number five. Ang kasunod ay eight fifty-eight! Ah! Si Ate! <laughs> Ba, ba, itodraw ba ulit? <laughs>
In one, two, and three!